Mga ka-B F F ko, ah, ano, ayun, ah. House tour tayo sa bahay ko. Yan, sa bahay ko. Tabing kalsada kami. Ito yung papunta ng Albay. Yan naman ang papunta ng Nabua. Yan. Tabing, tabing kalsada kami. Tapos yung nasa harapan ko, uncle ko yan. Yung kapitbahay namin, mga lola ko. Dito lola. Tapos dun sa kabila, ayan, papasok tayo sa ano, sa gate. Pasok! Ayan. Ito yung pag may ginagawa ko dati, pag galing abroad may ginagawa ko. Ito yung muntikan ako. May naging ano na magamit, tapos ano ng aso. Tapos yan ang ano namin. Paligid. Malawak ang harapan. Ayan. May mga tanim-tanim dyan. Ayan, mga bulaklak. Yan, uncle ko. Ayos ng motor. Ante.
Hello.
Uh, yung, itong bahay ng ano, ng mama ko. Ito naman yung bahay ko. Yan. Bahay. Pag nasa ano, pag nasa malayo, yan, yan. Yung bahay ko. Bisita tayo sa bahay ko. Tapos ano to eh. Medyo nasira na yung ano, yung kisame, hindi pa masyadong pinis. Yan. Ito muna tayo sa tagiliran, paikot. Ito sa mama ko. Bahay. Yan. So, yan. Saka ng tubig kapag umuulan. Yan ang likuran ng bahay ko. Yan. Dito sa kusina ko, ano to? Slab, yung semento. Tapos presko siya dahil maraming puno. Bali tinanim yan namin. Ang nanguna magtanim si mama para daw ano, proteksyon sa hangin pag nabagyo, pag may unos. Poso, dito kami naglalaba. Tapos pag nagluluto, pag gusto magbilisan, ayan, dito. Uh, ano yan, ginagamitan namin ng gato. Ito naman yan. Yan, kusina namin. Yan. Ikot ng bahay. Yan.
Tapos yan, ano ng aso. Tsaka dalawa, may tatlo kami aso. Ito ang harapan namin. Bahay. Sira na yung kisame. Kailangan ng ano, paayos. Ayan. Ayan, mama ko. Sasab bibilad ng sinampay.
Busy, busy, I'm busy.
Ha.
Busy sa trabaho. Lagi.
Ito naman yung bayaw ko.
Walang pahinga.
Ah, si Ricky.
Tuloy-tuloy lang ang trabaho.
Hello, mama. Yan, mama ko.
Hello, hello.
Mama ko. Mama ko.
Mga
Ito mga kabibig ko, ito yung ano, ito yung tawagin dito sa amin, lusong. Hawakan mo, ma. Yung alo.
ito ang lusong, ito ang halo.
Lusong. Oo, yan.
Magaganyan.
Nung ano, nung, ang ano nito, nung hindi pa daw pinapanganak ang papa ko, hindi pa pinanganak ang papa ko, ano na to, lusong na to.
Hirap, buhatin, mabigat eh.
Ginawa to nung tatay niya. Kaya ang lusong na ito, umabot na ng hundred years. nineteen seventy, nineteen eighty, ginagamit pa namin to.
Antik na to, antik, antik.
Dito kami nagdidikdik na ano, ng bigas kasi wala pa ditong ganong gilingan ng palay, kaya itong ginagamit namin. Yan.
Oh, dito para magkabigas, sasaing, dito lang.
Oh, itong ginagamit namin, no.
Kung hindi ka magbayo, wala. Wala kang isasaing.
Ayan, mama ko.
Kaya dito, dito ginagawa para magkabigas tayo.
Ayan, lusong. Lusong yan. Tapos pasok tayo sa ano, hello.
Okay. Sige.
Ah, pasok tayo sa bahay.
Hello, mga
Yan.
ko.
Yan. Kuya. Mga ano, puyat dahil sa party kagabi. Ito, biyanan ko, Mama Los. Ito naman, ito naman yung ano, magamit ko sa pagmimekaniko. May malaking toolbox, may maliit. Yan. Hello, be. Hello, panganay namin. Ito yung ano, <laughs> pangalawa bagong gising. Ito yung asawa ko. Gumagawa.
Ay, bayan.
Ayan.
Busy.
Gumagawa ng ano, dadalhin sa Japan.
Busy ng negosyo ko.
Ayan. Ayan. Dito tayo sa kusina.
Ano, kalat. Bahay.
Maraming kalat dahil ano, dahil natatapos lang ng party. Ayan. Ito ang dirty kitchen namin. Ayan.
Kitchen. Dito kami nagluluto. Ito rin ang labahan. Pag gagamit kami ng ano, gagamit kami ng panggatong, ito ang ginagamit namin yan. Yan. Ano lang ang bahay ko? Ah, simple lang. Hindi naman ako mayaman, hindi naman mapera. At least, kahit pa paano, may ano, sariling bahay. Yan. Hmm. Ayan. Malaki rin itong bahay na to kaya nahirapan tapusin. Wala siyang kisame. Wala yung kisame.
Tinanggal.
Walang kisame. Ayan. Kisame. Pagpasok mo sa bahay namin, ayan, terrace. Tapos, terrace, sala, tapos, ano, dining room, kainan. Tapos, ang kwarto namin dito, papasok muna dito, ayan. Pagkatapos, pag tinanggal mo tong kortina, saka mo makikita yung mga pinto ng kwarto namin. Ayan. Mga kabibi ko, salamat sa mga nag-like and share, nag-follow sa aking sa Facebook. Salamat din sa mga nag-subscribe sa aking YouTube. Dito na lang. Bye-bye. God bless you all. Merry Christmas. In advance, Happy New Year.